Good morning, friends! Another veggie recipe na naman ang ate nyo. At ito nga, nagisa lang ako ng bawang, sibuyas, luya sa kawali, and sinunod ko na rin itong mga gulay, kalabasa, sitaw, and yung dahon ng ampalaya, ay hinuli ko na yan, guys. Lagay na rin yung gata, and syempre may sahog na dilis yan, guys. At nang maluto na nga itong ating gulay, ay sinalin ko na nga dito sa lagayan. At tayo ay lalafang na. Take note ha, hindi kain, hindi lamon, kundi lafang. Kaya mga kalafang, <laughs> ayan ha, may katawagan na tayo sa isa't isa. Terms of endearment natin yan. Lafang is life nga naman talaga. Ayan no, mainit-init pa ang sauce. Kain tayo, guys! Mukhang mapapa-extra rice na naman ang ate nyo. <laughs>